I-video natin.
Nalo, live pa.
Yan, yan. Maganda yan.
Naka-live yan.
Makikita yung mga pogi.
Ito yung mga ano, mga Joson.
Eh, labas ako, baka makita ko, napanood natin sa atin dun.
Sep, hawakan mo muna, Sep.
Joson ano ba to?
Karton, Sep. Joson airbass 15.
Airbus 15, ito na. Ginawa ng tropa, sinamahan ko lang. Dalawa yan po, yan o. Tapos yung Joson Sun A8.
Mga nag-a-assist, mga pogi.
Ano?
Mga pogi, nag-a-assist.
Joson Sun A8. Ito, binubuksan ng tropa, titesting. Unang buhay na mano ng tropa sa itong umaga. Parang nasa 21 kilos yata yan eh.
Son, para makita tayo sa
Tama ba? 21 nga oh.
Ito na lang, nga lang.
camera, mga pogi.
Parang ngayon, nakasist tayo. Narakal mo tutoy.
Yan. Pang ano, pang high, mid high. Pang mid high. Andito pa rin pang ilaw nito nila o tinanggal na? Tinanggal na no?
Yan ata na pa rin paggabi.
Yung bago ngayon, yung pang bago yata ngayon, tinanggal nila no? Oo.
Sa, ano,
Hindi man tumutunog ang ilaw eh.
Oo. Joson, Power Amp, A8.
Yan yung
27,000!
<laughs> 27,000 dyan mga idol.
para makita tayo sa camera, mga pogi.
Oh, lapad pala nito.
Ayan, ganyan yung kay Animal.
Para hindi kasya sa case ko sa lagayan doon sa bahay ah.
Standard lahat ng case yan.
Oo nga. Di sa akin kasi gawa ko lang 'yon sarili.
Pro case ba?
Ay sakto.
Yan nga yung kay Animal, ganyan.
Sakto lang, sakto sa akin. Nasukat yan.
Baliktad.
Ang ganda pa ng cord nito. Eh. Tama ba nakita ko sa video? Laki oh.
Pan.
Kapal. Kala ko ng extension dyan ah.
Extension, dapat number, ano
Ano? 20.
<laughs>
na wire. Number 60.
Oh, dos, mga idol. Ayan oh.
Kailangan nalo,
Ito pala yung ano nito oh. Joson A8.
Yan yung kay Animal.
Joson A8.
Grabe, walang pindot masyado, pero
Yun!
Detect!
Ilang kilo kaya yan?
Mga 150 kilos ata yan. Ito nakalagay yan dito, ngayon
<laughs> Ang likod pala nito, boss, pwede sa speak on at saka pwede sa ano, no?
Expect on pwede.
Mono.
Yung mono, no? Hindi, yung ito pwede salpak sa likod, di ba?
Ah, pwede
Ayan. Yan na lang sa akin. Ito lang kailangan ko bilhin. Wala ako.
Speak on.
Speak on na female, ano, di ba? So, pinasak na ni Idol.
dalawa lang ang speaker pre, no?
Oh, to, ano lang kasi yan, to channel lang yan.
Portsana naman basta ito siya.
Pero malakas, ngayon malakas <laughs> siya.
Yun.
Tapos naman sa'yo ng mixer. 4 channel.
Eh, spider yan ano?
Joson din.
Spider ba yan?
Spider 4. Oh.
Sa akin spider ano lang eh. Yung hindi spider.
Spider-Man. Superman?
Hindi, simple lang, yung pinakamaliit.
Ay, Spider-Man.
Jet.
Hindi, ganun din.
Jet 4.
Dito ko niya binili.
Pinamali.
Oh, Jet 4 yata yan.
Jet 4.
Oo. Yan lang binili ko noon eh.
Fortnite.
Tetesting siya, idol oh. Magka-partner oh. Puro Joson oh. Puro Joson.
Ano bang giveaway yan?
Sa kalam.
Ha?
Joson sa kalam.
May
Joson lang sa kalam daw.
giveaway niyan.
Oh, may ano yan, may previous. Idol, may previous ba yan?
Meron, sir!
Ah, yun.
Sando!
Ayun.
Sando bag.
Baka i-previous nyo na rin sa akin yung dito. Bigyan nyo na lang ako ng previous niyan para diretso kabit ko lang mamaya.
Ayun, may sariling ano.
Yun, okay na.
Huwag mong biglayin ha. Baka mawala ang break in.
Ayan, eh.
<laughs>
Mahirap bumigla.
Nakatakot yun eh.
Nagkabugto eh.
Ah, yan.
Ah!
Yan.
Yan, idol, previous mo lang sa akin yan.
Ang previous! Hiniram ko sa kapitbahay ko to eh.
<laughs> Oo nga.
Joson sa kalam eh.
Okay ba yung mga wire ng ganyan? Kasi mayroong mga wire kasi na maliliit, mahina ang sagap sa yung kanyang sa boses.
Ayun nga yung sa bangkita, yun.
Yung wire sa bangkita, no?
Lamang.
Magkano bintahan yan dito sa inyo kung sakali makuha ng kahit ito?
500, sir.
Dito?
Pare siya.
500? Oh, ang mahal na.
Phantom to eh.
250 talaga, ano? 250 ang isa, no? Mura na nga yun.
<laughs>
Naka-vlog kami.
Bibigay sa'yo na 200.
Ngayon, naka-vlog kami.
<laughs>
Loto.
Ah, sir?
Naka-stereo, idol, naka-stereo.
Tabla.
Naka-seryoso lang sir.
Stereo lang, stereo.
Stereo lang. Kasi pag baka hindi,
Music!
Nalo, di ba nag-bluetooth eh.
Ah, wala.
pag mono nito, baka mahirap.
Sorry. No.
Loto.
Ah, naalo ah.
Yan, testing na ni idol.
Talaga sa idol.
Yo kami sa Joson.
Kung kayo gustong bumili ng mga sound system, dito na kayo sa Joson.
Ah, ayan.
<laughs>
<laughs>
May previous na sando.
Ha?
Sandubag.
Sando, meron yun.
<laughs> Sandubag daw.
Sando.
Ay,
Ayan na.
yun, testing na. Patalastas. Tama-tama to pang ano ko, mid-high.
Alalay mo na.
Pang mid-high lang to, pang mid-high.
Alalay mo na.
Ayos.
Ano, setting lang yan.
Ha?
Yan lang ang setting niya.
Oo.
Mo, ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo.
Yan o.
Hanggang wakas di maglalaho, pangako mo'y di magbabago.
Ayos.
Naalala mo pa ba, mahal ko?
Panalo, panalo.
Pag ako'y nag-iisa, aking nadarama
Panalo na panalo. Wala pang ano yan, wala pang sub.
Bibili ka rin ng ganyan dito?
Oo, doon.
kalungkutan sa buhay ko. Nais ko'y makasama ka.
Sound, hey, hey, hey.
Yan o.
Ilang araw yan bago dumating sa atin?
Alin?
Sound check.
Pag nalalamove na.
Hindi, ito lang, mga 2 hours lang biyahe.
Hey, hey, sound.
Kulang-kulang 2 hours na sa atin na.
Hey, sound check.
Oo, kasi may apps naman ako.
Sound, hey, hey.
Hindi, pag ano lang, gagawa tayo mamaya.
Hey, sound check. That's my hey, sound.
Ayos. Ayos. Discord Idol. Yung ano, yung step will be smooth.
Six.
Step will be smooth.
Step will be
Will be smooth. Smooth.
smooth.
Trip pala. Trip will be smooth.
Ano?
<laughs> Trip will be smooth. Mali.
Kaya walang yan, ano?
Sa YouTube. Yan, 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 yan. Yan. Ganda yan eh.
Battle ba o love song lang?
Oh, okay na yan, okay na yan. Tingin mo lang. Love song ba to?
Oh, love song lang to.
Lyrics siya, lyrics. With lyrics.
Oo.
With lyrics yan. Yan. Lagyan mo ng bass. Yan. Ayos. Oo. <laughs> Ayos. Panalo. Gagawin ko lang to pang mid-high eh. Ito yan. Panalo, panalo. Ano? Eh, guide mo ako sa mga program dito sa likod. Mga program sa likod. Dito.
Diba? Nakaset na lahat yan.
Oh, ano? Hindi, dito.
Nakaset na lahat yan.
Hindi yung dito.
Sakto na yan.
Ano, naka-stereo?
Ah, stereo na po lahat yan.
Paano pag nakasub ako? Pag nakasub?
Pang ibang sub mo to?
Ah, pang sub lang. Ano maganda?
Depende kung ilang watts yung sub mo doon.
1,000.
1,000 lang. Stereo lang kasi 1-2 lang din. 1 watts, 1-2 watts to eh. Kaya kaya pa rin dalhin.
Ah.
Ginagamit na yung mga parallel o kaya yung mga bridge pag malakas na yung sub mo.
Pag naka-mono kaya?
Mono.
Pag mono, eh, gawin ko siyang mono. Maganda ba sound dito pag mono?
Mas maganda pa rin stereo. Labas talaga stereo.
Ay, yung bass niya, maganda pa rin. Di ba yung
Natural kasi ang ano eh, ang stereo eh.
ginagawa nila minsan? Di ba minsan ginagawa nila pag yung masakit sa dibdib na bass?
Oo, yun. Sa i-adjust yung sa crossover, pampatigas ng bass yun eh.
Anong ginagawa? Ay, oo, crossover doon.
Crossover na magdadala doon.
Dito, standard lang.
Ah, basta
Okay.
Okay na, idol. Ayos na, idol.
Speak on!
Okay na yan.
Speak on!
Eh, palibre mo na lang sa akin to.
Hindi sa akin, sa kapitbahay ko to eh.
Wala ako eh.
Speak on!
Ha?
Speak on!
Wala akong budget na. Ito lang <laughs> budget. Akala palibre mo na lang sa akin kasi para December naman eh. Pasko naman eh. Ano?
Sa akin to eh.
Ha?
100 na lang isa.
Sandaan? Ah, sige.
Ilan?
Ah. Hindi, okay na to. Dalawa lang.
Hindi, ito speak on, hindi yan.
Ah, speak on.
Oo, sa likod ito.
Hindi. Hindi, kailangan ko to eh. Ito kailangan ko rin to.
Eh, wala, sa kapitbahay ko yan.
Ha?
Sa kapitbahay ko yan.
Akala ko ibigay mo sa akin 100.
Hindi, yung speak on lang.
Ay, ako. Speak on.
Oo, ano yun, dalawa.
Sound, hey, mic check. Testing. Pwede mo naman iba-ibahin yung boses.
Hindi, may ano naman ako dun eh. Iba, ang tunog ba ng pagkakaiba ng tunog dito sa speak on?
Yan.
Di ba isa lang?
Magkaiba.
Ha?
Mono, stereo ang labas dyan eh.
Ha?
Stereo mono to eh.
Hindi. Kung speak on lang, pag pwede rin sa stereo, di ba?
Oo.
Pag dito ka, stereo din.
Oo, paras lang.
Pero ang tunog,
Check, hey, mic
Magkaiba.
pareho lang.
test.
Paras lang.
I-check mo.
Pareho lang tunog.
Bluetooth po ito.
Oo.
Ah, pwede mo.
Ayaw mo na, okay na lang muna dito ako.
Ako.
Okay na lang.
Sound check, sound.
Okay na. Ito lang, idol, oh.
Bluetooth, USB.
Naghanap na sila ng mic eh.
Mayroon sana eh. Ah, sige. Okay na yan.
Kasi ito.
Okay na yan, idol. Ayos na yan. Panalo na.
Hey, sound check. That's my hello, hey, so.
Ayo, may previous pang mic, oh.
Hey, previous to.
<laughs>
Hello, hey, sound check. Hey.
Ah.
Alright, hey, so ito na natin. Hey, sound check.
<laughs>
Eh! So.
Yan, oh.
Pwede na talaga yan, pre.
Oo. Pwede talaga yan.
Okay. Music.
My favorite song when you said you looked a mess. I whispered underneath my breath, but you heard it, darling.
Okay na to.
Alright, hey, sound check.
You
Anong purpose nito ng mga ito, pre?
Hello, mic 2.
Ha?
Ano ba yan?
Yeah, sound check, hello.
Ha?
Ano yung mga ano yan?
Hey, so.
Saan?
Hello, pasok mga boss.
Sa mic yan, sa mic, sa mic yan.
Eh, maaga maaga. Umaga, gata-gata.
Kasi may alam mo na yung ano yan?
Ha?
Alam mo na ang overhead yung ano, mixer?
Oo.
Ay, bagay, meron ka na dati.
Hello, mic 2, sound check.
Baka gusto mo bumili, bumili ka na, pahiramin kita.
Napakaganda ng umaga natin ngayon.
He shares my dreams. I
<laughs>
Okay na.
hope that someday I'll share his home.
Okay na, idol. Okay na, okay na.
I found a love
Okay na yan. Yeah.
Ha?
to carry more than just my
Yung mga disco naman, mga disco.
Okay na.
Testing mo yung mga disco.
secrets, to carry love, to carry
Okay na.
Okay na, idol.
you.
Thank you, thank you.
Ah, mabusan pa ng kanta yan eh.
Okay. Okay na.